Baguio City Mayor Benjamin Magalong naniniwala na may nasagasaan sa gitna ng pag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects. Ang kasama natin sa balitang yan live via Zoom si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Naniniwala si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na mayroon siyang tinamaan habang ng investigasyon ng maanomalyang flood control projects ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa ni Magalong sa pagdinig ng Philippine National Budget Blockchain Act na isinusulong naman ni Senator Bam Aquino, tinukoy niya na ginawang cottage industry o pangkabuhayan ng mga ghost at substandard control projects. Tinukoy ni Magalong na sa kanyang maikling pananatili sa ICI ay natuklasan niya na may tatlong key players na talamak at walang takot na gumagawa ng korupsyon: ang mga korap na politiko, korap na bureaucrats, na DPWH officials at mga korap na contractors. Iginiit ni Magalong na sobrang talamak ang mga ghost at substandard flood control projects at wala rin takot ang mga tiwali na lantarang gawin ang anomalya. Sa tingin din ng alkalde ay may nasagasaan siya sa investigasyon dahil ginamit laban sa kanya ang pagpapatayo ng tennis court at parking building project sa Baguio City na ini-award sa St. Gerard Construction Company na pag-aari ng mga Discaya.
Pero inis out na ako noon eh. Tinanggal na nila lahat. And then suddenly, here comes a below the belt naman na accusation. Na ay dahil merong project si Discaya doon at maanomalyang tennis court. Ay, sobra na yan. Yun ang hindi ko matake. Di ba? Parang pinapalabas mo pa na korap ako. Ay, dyan na. Mag-aaway na tayo dyan. Ano? Sa una-una, sabihin ko nga, kung bulok ba ako, lalabanan ko yung mga very powerful na tao dyan. Di ba? You have to make sure that you have the moral ascendancy bago mo labanan yung mga tao. Otherwise, masisira ka din. So nonetheless, I think I struck a nerve. No? I don't like to expound further. Basta I believe I struck a nerve or several nerves na they panic at kaya ganun ngayon nangyari. So,
Yan ang pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.